Sa unang tingin ay tila isa itong pangkaraniwang bisikleta. Subalit kung titingnan ng pedal at kadena, makikitang ito ay isang string bike na posibleng pinaka-radikal na bagong disenyo ng bisikleta sa loob ng 120 taon.
Tehát, hogy ne lehessen, mert amikor fordítva raknák föl, akkor a fába.
Pinalitan ang kadena ng polyethylene cord at mayroong mga pulleys na nakalagay sa magkabilang panig ng likod ng gulong. Ang bike ay brainchild ng dalawang Hungarian inventors na nagsabing ang
System was to retain all the advantages.
A totally new concept than back to the normal bicycles manufactured.
sistema ay isang pagpapaalam sa malangis na kadena.
The idea behind making this new drive system was to retain all the advantages of the chain system and to review the potential not so good properties of chain driven bikes.
Ayon sa mga designers, ang symmetrical nature ng propulsion system ng string bike ay tila nakakatulong para maging mas madali at makinis ang takbo ng bisikleta. Sa pamamagitan nito ay maaari ring magbago ng gears habang nakatayo lang ang gumagamit nito. Bukod dito ay mas magiging efficient ang pagpedal ng siklista habang ang ginagamit naman na strings ay mas matibay umano kaysa sa kadena.
The basic was to amikor látunk,
Para sa iBalita, ako si Rachel Donedo.
mert akkor legalább van valami mozgás is.